Ito daw ang dahilan kung bakit natalo ang team ng Dallas Mavericks sa Celtics sa Game 1 ayon dito kay Kyrie pati na rin kay Luka. At ating uunahin itong si Irving, banggit niya nga na talaga naman daw na mataas ang kanilang emotions coming into this game number 1 at kitang-kita naman daw natin ito at talagang gusto nga daw ni Kyrie na matapos na agad itong game 1 para makapag-settle in na siguro ang kanyang team. Hindi nga daw nila gusto ang kanilang naging performance ngayon as a team and they have to be better, and of course dapat daw ito'y mag-umpisa nga sa kanya and he has to start better for his team. Pero kudos pa nga rin daw sa kanyang mga teammates for sticking together kahit tinambakan na sila ng Boston sa laban and they still gave themselves the chance para nga daw manalo sa labang ito at dumikit pa muli sa Celtics sa third quarter. Pero sa susunod daw ay they need to make it tougher sa team ng Boston Celtics pagdating sa kanilang opensa. They did their job nga daw ayon dito kay Kyrie pagpapatungkol niya sa Celtics and they take game number 1. Pero they will take the lessons nga raw sa kanilang pagkatalo ngayon and will learn from it and be better sa game number 2. And then ito namang si Luka Doncic, natanong siya kung bakit nga daw isa lang ang assist niya sa laban na very unusual nga daw para sa kanya. Ano ba daw ang ginawa ng Celtics? Well, ang answer dyan is because hinayaan nga lang daw sila ng Boston Celtics to play one-on-one at hindi nga daw sila nag-send ng help defense sa kanya, kaya naman wala siyang masyadong assist sa labang ito. Sabi pa nga ni Luka Doncic na sa isang game, it's either you win or you lose. There's no in-between. At sabi niya, it's first to 4 wins naman daw sa isang serye. And of course, may confidence pa rin siya sa kanyang team dito sa series nila against sa Celtics kahit natalo sila this game number 1. Nabanggit niya rin na malaking tulong nga rin daw si Kristaps Porzingis sa team ng Celtics ngayong game 1 nang dahil lahat daw ay ginagawa niya on both ends, scoring and making shots, and then on the other end, he was blocking shots and he was huge for them ayon kay Doncic. At banggit niya pa nga mga idol na next game nga daw ay dapat i-slow down nila, pigilan nilang Celtics in taking so many 3-pointers, and this is mostly nga daw ang rason kung bakit natalo ang Dallas sa Boston this game 1. Then natanong siya ano ba daw ang ginawa nila noong sa ending ng second quarter at sa start ng third quarter kung saan nababa nila ang Boston lead from 29 to 8 na lamang. At ang dahilan daw dyan is because they were playing their brand of basketball. Nilalaro daw nila at this moment ang Dallas basketball kung saan they are getting defensive stop and they are not allowing offensive rebound. At ganito daw ang kanilang dapat gawin moving forward. Sabi pa niya na obviously the Celtics will make their 3-pointers nang dahil sila ang best 3-point shooting team in the NBA at lalo na nga daw kapag may lima silang shooters on the court na naglalaro. Pero sabi ni Luka, they just have to be better nga lang daw on both ends talaga, making more shots and getting defensive stops naman sa depensa. At yan nga mga idol ang mga nasabi na dahilan ni Kyrie at Luka kung bakit sila natalo sa game number 1 sa NBA Finals laban nga sa Celtics.